Ang tatalakayin natin ngayon ay isang dulang komedya na pinamagatang Sino Ba Kayo? Ni Julian Cruz Balmaseda. Si Julian Cruz Balmaseda ay isang kilalang makata, mandudula, nobelista, dalubwika at eskolar. Isa siya sa mga tagapagtatag ng Aklatang Bayan at naging ikalawang pangulo nito. Ang kanyang pag-aaral na ang tatlong panahon ng tulang Tagalog noong nineteen thirty-eight ay tinuturing na klasikong akda sa panitikan. Ipinanganak siya noong January twenty-eight, eighteen eighty-five sa Udyong, Bataan at nag-aral sa iba't ibang paaralan tulad ng Colegio de San Juan de Letran at Escuela de Derecho. Nagsilbi rin siya sa iba't ibang posisyon sa gobyerno, mula sa pagiging guro at municipal clerk hanggang sa pagiging assistant at acting director ng Institute of National Language mula nineteen thirty-eight hanggang nineteen forty-seven. Nagsimula ang kwento sa tahanan ni Marcela, kung saan ang dalawang tagapangalaga ng bahay na sina Juan at Maria ay nag-uusap tungkol sa tunay na buhay ng kanilang amo. Dati siyang kilala bilang Doña Maria de Pacascas, ngunit nagbago ang pangalan niya nang muli siyang mag-asawa. Naging Doña Marcela de Pacascas de Secoterat. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, lumalabas na may malalim ding lihim sina Juan at Maria. Ikinasal sila ng palihim at may anak na itinatago. Kailangan nila itong ilihim dahil sa isang kondisyong siya'y dapat hindi mag-asawa para makuha ang mana sa kanyang ama. Samantala, dumating din si Doña Marcela na may sariling tinatagong lihim. Mayroon pala siyang labing walong taong gulang na anak na nagngangalang Lucas. Sa kabilang banda, dumating din si Crispin at kaibigang si Ubaldo. Tulad ng iba, may lihim din si Crispin na tinatago rin ng kanyang anak na dalaga na si Crispinita. Si Crispin at si Marcela ay mayroong itinatagong anak sa isa't isa. Upang pagtakpan ang sitwasyon, napilitan silang magpanggap at magsinungaling sa pamamagitan ni Ubaldo. Dahil bukod sa may anak na si Crispin ay may naka-talking stage pala itong galit na galit sa kanya nang malaman na siya ay nag-asawa na. Kapag may dumating daw na babae na may pangalang Maria, ay si Ubaldo ang haharap at bibigyan ito ng pera para tumigil na. Dahil sa pagkakamaling pagkilala at maling hinala, nagsunod-sunod ang komprontasyon sa bahaging ito. Si Maria na asawa ni Juan ay napagkamalan na dating karelasyon ni Crispin kung kaya't sa kanya inabot ni Ubaldo ang pera. Pagkayakap ni Maria ay nakita sila ni Juan. Muntik na silang magpang-abot, buti na lamang ay sinabi ni Maria na siya ay si Senyor Secoterat na napangasawa ni Marcela.
May mga pag-aaway na nauwi sa selos, katulad na lamang ng pagpunta ni Crispinita sa kanyang amang si Crispin. Kinukwento nito ang kanyang love life na nauwi sa hiwalayan dahil akala nito ay nagrarason lamang siya. Nakita ni Marcela at siya'y agad nagalit at nag-walk out. Lumabas ang mag-ama. Pumasok sa eksena si Lucas na lumapit at yumakap sa ina dahil tinanggihan siya ng kanyang nobya na magpakasal at nauwi na naman sa hiwalayan. Pumasok muli ang mag-ama at nagulat si Crispinita sa nakita niya. Nagsumbatan at nagsagutan ang dalawa. Nagulat ang lahat sa tunay na relasyon nila sa isa't isa. Nagsalpukan ang emosyon nina Lucas, ang anak ni Marcela, at ni Crispin, na ama naman ni Crispinita. Nang malaman nilang magkakaugnay pala ang mga taong mahal nila. Si Crispinita at si Lucas ay dating magkarelasyon. Si Marcela at si Crispin ay bagong mag-asawa. Sa dulo ng kaguluhan, napagtanto nilang lahat ng ugat ng problema ay ang mabilis na paghusga, pag-react nang hindi nag-uusisa, at ang pagtatago ng katotohanan. Sabi nga ni Ubaldo, tayong lahat ay nagkamali, naniwala tayo agad sa damdamin. Walang nagtanong, walang nag-usisa. At dito nag-iiwan ang kwento ng isang malinaw na aral. Sa panahon ngayon, bago mag-react, bago manghusga, at bago maniwala ay mag-usisa muna. Magtanong at huwag magpadalos-dalos o magpadala sa emosyon. Ito ang kwento ng mga lihim, pagkakamali, at ang tanong na, sino ba kayo?